Maraming uso ngayon, di ba? Mula sa pananamit hanggang sa teknolohiya, laging may hinahanap na bago ang mga kabataan. Isa sa pinakasikat sa mga teenager at young adult ngayon ay ang vaping. Mukhang wala namang masama, mukhang astig pa nga. Pero may tinatago itong panganib. Dahil sa makukulay na itsura at iba't ibang flavor, parang masaya at ligtas ito, pero malayo yan sa katotohanan. Sa mga pakikipag-usap ko sa mga eksperto, magulang, at mga kabataan, unti-unting lumalabas ang katotohanan. Marami ang hindi alam ang posibleng peligro at pangmatagalang epekto ng vaping. Ang vaping ay ang paggamit ng electronic cigarettes o e-cigarettes. Ito ay mga aparato na ginawa para maghatid ng nicotine, flavorings, at iba pang chemical sa gumagamit sa anyo ng aerosol. Gumagamit ito ng baterya para painitin ang likido at gawin itong singaw na hinihithit. Ang prosesong ito ay tinatawag na vaping, dahil gumagawa ito ng parang usok o vapor. Dahil dito, parang mas ligtas ito kaysa sa sigarilyo. Ang kawalan ng usok at ang mababangong lasa ay nagbibigay ng maling akala na ligtas ito, pero hindi ito totoo. Lumalaki ang pag-aalala ng mga eksperto sa kalusugan tungkol sa epekto ng vaping sa kalusugan ng publiko. Ang e-cigarettes ay naglalabas ng aerosol na may nicotine, flavorings, at iba pang chemical. Hindi lang ito basta singaw o water vapor, maaari itong maglaman ng mga nakakapinsalang sangkap. Ang nicotine ay isang nakakahumaling na sangkap na mapanganib sa utak, lalo na sa mga kabataan. Maari nitong maapektuhan ang pag-unlad ng utak at humantong sa adiksyon. Ang mga chemical ay maaring magdulot ng sakit sa baga at iba pang problema sa kalusugan. Ipinakita ng mga pag-aaral na ang vaping ay maaring humantong sa mga problema sa paghinga, sakit sa puso, at maging kanser. Mahalagang malaman ng mga magulang, guro, at mga kabataan ang mga peligrong ito. Ang mga bukas na pag-usap at edukasyon ay makakatulong upang maiwasan ang paglaganap ng mapanganib na usong ito. Kailangang magtulungan ang mga komunidad para matugunan ang issue ng vaping. Sa pamamagitan ng mga kampanya sa pagpapakalat ng impormasyon at mga sistema ng suporta, mapoprotektahan natin ang kalusugan ng mga susunod na henerasyon. Hindi lahat ng kumikinang ay ginto. Ang vaping, na mukhang moderno at nakakaakit, ay may tinatagong mga panganib sa kalusugan na hindi alam ng marami. Bagamat tila mas ligtas na alternatibo sa paninigarilyo, ang katotohanan ay mas komplikado at nakababahala. Ang makikinang na disenyo at nakaakit na lasa ng mga e-cigarette ay naging dahilan kung bakit ito patok sa mga kabataan. Ngunit, sa ilalim ng kaakit-akit na panlabas na ito, ay may nakatagong maraming panganib sa kalusugan. Maraming pag-aaral na isinagawa ng mga eksperto sa kalusugan at mga mananaliksik ang nagpakita na ang vaping ay hindi ligtas gaya ng madalas na ipinakita. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ito na ang mga chemical na nalalanghap sa vaping ay maaring magkaroon ng malubhang epekto sa kalusugan.
Isa sa mga pangunahing sangkap sa e-liquids ay ang nikotina, isang nakaka-addict na sangkap. Ang nikotina ay ang parehong nakaka-addict na kemikal na matatagpuan sa mga tradisyonal na sigarilyo. At ang presensya nito sa mga e-liquid ay ginagawang nakaka-addict din ang vaping. Ang pagka-addict sa nikotina ay maaring humantong sa maraming problema sa kalusugan. Nakaapekto ito sa utak na humahantong sa dependency at ginagawang napakahirap para sa mga individual na huminto kapag nagsimula na sila. Malaki ang epekto ng nikotina sa utak. Binabago nito ang kemikal sa utak na humahantong sa pagtaas ng cravings at withdrawal symptoms kapag hindi ginamit. Ang siklo ng pagkagumon na ito ay maaring maging mahirap putulin. Kapag ang isang tao ay naadik na sa nikotina, nagiging isang malaking pakikibaka ang paghinto sa paggamit nito. Maraming mga individual ang nakakulong sa isang siklo ng pagkagumon na humihingi ng tulong mula sa mga support group at mga medical na profesional. Bukod sa nikotina, ang mga e-liquid ay naglalaman din ng iba pang mga chemical na maaring makapinsala sa baga. Ang mga chemical na ito, kapag nalanghap, ay maaring magdulot ng pamamaga at pangmatagalang pinsala sa tissue ng baga. Ang ilan sa mga chemical na ito ay carcinogenic o nagdudulot ng cancer. Ang regular na pagkakalantad sa mga mapanganib na sangkap na ito ay nagpapataas ng panganib na magkaroon ng malubhang kondisyon sa kalusugan. Ang regular na paglanghap ng mga chemical na ito ay maaring magdulot ng iba't ibang sakit sa baga tulad ng bronchitis, pulmonya, at maging cancer. Ang mga pangmatagalang epekto ng vaping ay pinag-aralan pa rin, ngunit ang kasalukuyang ebidensya ay nakababahala. Ang vaping ay maaari ring magdulot ng iba pang mga problema sa kalusugan tulad ng sakit sa puso, stroke, at mga komplikasyon sa panahon ng pagbubuntis. Ang mga buntis na gumagamit ng vape ay nanganganib na makapinsala sa kanilang mga hindi pa isinisilang na anak, na maaring humantong sa mga potensyal na problema sa pag-unlad. Ang mga kabataang gumagamit ng e-cigarette ay mas malamang na manigarilyo sa hinaharap. Ang gateway effect ng vaping ay maaring humantong sa panghabambuhay na pagka-adik sa nikotina at mga kaugnay na problema sa kalusugan. Alam mo ba kung ano ang ginagawa ng nicotine sa katawan mo? Ang nicotine ay isang stimulant na nagpapabilis ng tibok ng puso at nagpapataas ng presyon ng dugo. Ito rin ay isang nakakahumaling na sangkap na nagdudulot ng adiksyon. Kapag ang nicotine ay pumasok sa katawan, mabilis itong umaabot sa utak at nagdudulot ng pakiramdam ng saya at ginhawa. Pero panandalian lang ang pakiramdam na ito. Kapag nawala na ang epekto ng nicotine, ang katawan ay makakaranas ng mga sintomas ng withdrawal, tulad ng pagkairita, pagkabalisa, at hirap sa pag-concentrate. Ang nicotine ay lalong mapanganib para sa mga kabataan. Ang utak ng mga kabataan ay patuloy pang umuunlad at ang nicotine ay maaring makaapekto sa pag-unlad ng utak. Maari itong magdulot ng problema sa pag-aaral, memorya, at pagkontrol sa sarili.
Ang mga kabataan ang madalas na puntirya ng mga kumpanya ng vape. Gumagamit sila ng mga gimmick sa marketing na nakakaakit sa mga kabataan, tulad ng iba't ibang lasa, packaging, at mga endorsement. Dahil dito, maraming kabataan ang nahihikayat at nalululong sa paggamit ng vape. Ayon sa mga pag-aaral, mas malamang na manigarilyo ang mga kabataang gumagamit ng e-cigarettes sa hinaharap. Ito ay dahil ang nicotine sa e-cigarettes ay nakaka-addict at nagpapataas ng tsansa na gumamit ng iba pang nakakapinsalang produkto tulad ng sigarilyo. Maaari ring maapektuhan ng vaping ang pag-aaral ng mga kabataan. Nakakaapekto ang nicotine sa utak at maaring magdulot ng problema sa konsentrasyon, memorya, at pagkatuto. Maaari rin itong magdulot ng pagkabalisa, depresyon, at iba pang problema sa kalusugang pangkaisipan. Bahagi 5. Bakit parang angas ang pag-vape? Bakit nga ba parang angas ang pag-vape, lalo na sa mga kabataan? Maraming magulang, guro at mga health professionals ang nagtataka rito. May ilang dahilan kung bakit nakakaakit ito, lalo na sa mga bagets. Isa sa mga pangunahing dahilan ay ang matinding marketing strategies ng mga kumpanya ng vape. Alam na alam nila kung paano gawing maganda at in ang pag-vape. Gumagamit sila ng mga flavor na patok sa mga bata, tulad ng prutas, candy, at minatamis. Hindi lang nito natatakpan ang tapang ng nikotina, kundi nagmumukha ring hindi delikado at masaya ang pag-vape. Malaki rin ang papel ng social media sa pagpapasikat ng vape. Ipinapakita ng mga influencer at artista na cool at uso ang pag-vape, kaya mas lalong maraming kabataan ang natutuksong subukan ito. Isa pang dahilan ay ang paniniwala na mas ligtas ang pag-vape kaysa sa sigarilyo. Marami ang nag-iisip na dahil walang nasusunog na tabako, mas kaunti ang peligro. Pero maling-mali ito. Ang totoo, may sarili ring peligro ang pag-vape. Hindi ligtas ang pag-vape at maaari itong magdulot ng malulubhang problema sa kalusugan. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga chemical sa e-liquids ay nakakasira sa baga at nagiging sanhi ng mga problema sa paghinga. Ang kakulangan ng kaalaman tungkol sa peligro ng pag-vape ay isa rin sa mga dahilan kung bakit marami ang naaakit dito. Ang mga maling impormasyon at kakulangan ng edukasyon tungkol dito ay nakadaragdag sa maling paniniwala na ligtas ang pag-vape. Maraming tao ang hindi alam na hindi ligtas ang pag-vape at maaari itong magdulot ng adiksyon at mga problema sa kalusugan. Mahalagang ipaalam at turuan ang publiko tungkol sa totoong peligro ng pag-vape para maiwasan ang pagkahulog sa mapanganib na bisyong ito. Bahagi 6. Ang katotohanan sa likod ng usong.
Sa likod ng usok at iba't ibang lasa, may katotohanang dapat nating harapin. Ang vape ay hindi ligtas na alternatibo sa sigarilyo. Ito ay isang bagong uri ng adiksyon na may malubhang epekto sa kalusugan, lalo na sa mga kabataan. Gumagastos ang mga kumpanya ng vape ng bilyon-bilyong piso para lang itago ang katotohanan ito. Gumagamit sila ng mga estratehiya sa marketing na nagpapakita ng vape bilang isang astig at sosyal na gawain. Target nila ang mga kabataan na madaling maimpluwensyahan. Pero, hindi tayo dapat magpaloko. Dapat nating alamin ang katotohanan tungkol sa vape at ang mga panganib nito sa ating kalusugan. Dapat nating protektahan ang ating sarili at ang ating mga mahal sa buhay mula sa epidemya ng vape. Ikapitong bahagi, pagsugpo sa paglaganap ng vaping. Paano natin masusugpo ang paglaganap ng vaping? Kailangan nating magtulungan. Ang gobyerno, mga paaralan, mga magulang, at ang publiko ay may mahalagang papel na dapat gampanan. Dapat magpatupad ang gobyerno ng mga batas na naghihigpit sa pagbebenta at paggamit ng mga e-cigarette. Dapat nilang taasan ang buwis sa mga e-cigarette at ipagbawal ang paggamit nito sa mga pampublikong lugar. Dapat magpatupad ang mga paaralan ng mga programa na magtuturo sa mga estudyante tungkol sa mga panganib ng vaping. Dapat din nilang ipagbawal ang paggamit ng e-cigarette sa loob ng paaralan at magbigay ng suporta sa mga estudyanteng gustong huminto sa pag-vape. Bahagi 8, mga mapagkukunan at tulong para sa pagtigil. Para sa mga gustong tumigil sa pag-vape, may mga mapagkukunan at tulong na pwede ninyong makuha. Pwede kayong kumonsulta sa inyong doktor o pumunta sa pinakamalapit na health center. Mayroon ding mga organisasyon na nagbibigay ng libreng serbisyo at suporta sa mga gustong tumigil sa pag-vape. Pwede ninyong tawagan ang quitline sa 1-800-QUIT-NOW o bisitahin ang kanilang website sa www.smokefree.gov. Hindi madaling tumigil sa pag-vape, pero posible ito. Gamit ang tamang impormasyon, suporta at determinasyon, kaya ninyong talunin ang adiksyon sa vape at mamuhay ng mas malusog at mas masaya. Bahagi 9, konklusyon, piliin ang iyong kalusugan, hindi ang vaping. Sa huli, nasa iyong mga kamay ang desisyon, piliin ang iyong kalusugan, piliin ang iyong kinabukasan, huwag mong hayaang diktahan ng vaping ang iyong buhay. Tandaan, hindi lahat ng kumikinang ay ginto. Ang vaping ay maaaring mukhang kaakit-akit, ngunit mayroon itong mga nakatagong panganib. Maging responsable at edukado, ikalat ang katotohanan tungkol sa vaping. Sama-sama, labanan natin ang epidemya ng vaping at itaguyod ang isang malusog at ligtas na komunidad para sa lahat.